Hello mga ka-D J, for today's video pupunta tayo ng Patabog para magpa-B O S. Pupunta tayo sa Barangay Hall. Let's go! So, mga ka-D J, tayo ay dumadaan ngayon sa bagong daan na kung saan ay diretso na ito ng Patabog. Ah, ating tutumbukin ang ah, Barangay Hall. Ito po yung bagong tulay ngayon at hanggang kasalukuyan ay meron pa rin po mga gumagawa sa bagong daan na ito. Habang dumadaan tayo sa bagong daan na ito, maraming salamat sa mga sponsor. Rochelle Pharmacy, pag-aari po ni Miss Rochelle Ray Abenes, located Buenavista, Quezon. Amazing Grace Foundation, Miss Grace May, Mister and Missus Nimpa Solueta, Mister and Missus Lorna Palmero, Mister Leonard Medina, Mister and Missus Marvin Rodil, Mister and Missus Annabel Ortiz, Mister Arnel Palmero, Kagawad Rosie Palmero, Missus Susan Bello, Missus Lilia Rengel, Mister Ronaldo Recto, Miss Glaiza Asia, Missus Shoni Paz, Miss Jonah Olveda, Ma'am Grace, Missus Mister and Missus Rosito Munoz, Lola Pe, Missus Irene Lugdat, Mister Arek Alex Arizala, Kagawad Angelito Lugdat, M S K Mugos, M S K Basyad, M S K Patabog, Uncle Guarimago. Maraming salamat din po kina Ate Edna Rimino, Ate Vivian de la Cruz, at sa masipag na si, si Brother R J Villare.
Ayan, hanggang dito lang po ang ating semento.
Ganun din sa mag-asawa Mister and Missus Gary de la, Garita de la Cruz.
Ayan, konti na lang po yung hindi pa nasisemento. Ayan, malapit na po tayo sa Patabog.
Ayan, dito sa lugar na ito, may tanaw na natin ang bayanan ng Patabog at malapit-lapit na rin tayo makarating sa Barangay Hall. Salamat kay Mano na nagpa-plug para makakagkaroon ng safety kasi kasalukuyan pa rin po siyang ginagawa yung ibang uh, tabi ng daan. Okay, approaching na tayo. Liliko na tayo dito papunta ng Barangay Hall.
Na po natin ang Barangay Hall.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at syempre lubos-lubos po ang aking pasasalamat sa ating minamahal na punong barangay, Kapitan Oscar Rejano. Maraming maraming salamat po sa pagpagamit po ng evacuation center. At sa lahat po ng mga magulang na pinadalo ang kanilang mga anak, maraming maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal.
Okay, so compress, walang bibitaw, compress. One, two, three, go! Compress, paloob!